Mood swings. Paano makakatulong ang homeopathy sa paggamot dito? Ano ang mood swings? Mood swings ay maaaring tukuyin bilang ang napakabilis na nagaganap na mga pagbabago sa mga pattern ng mood ng isang individual. Ang mga ito ay kadalasang nauugnay sa ilang sikolohikal na karamdaman sa individual tulad ng pangunahing depressive disorder, bipolar mood disorder, premenstrual dysphoric disorder, at iba pa. Mga sanhi ng mood swings. Ang iba't ibang kondisyon sa kalusugan ng isip ay maaaring humantong sa paglitaw ng mood swings na tinatawag na mood disorders. Ang ilan sa mga ito ay inilarawan sa ibaba. Isa. Bipolar disorder kung saan ang emosyonal na mga pattern ay nag-iiba hanggang sa mga paa at kamay. Sa isang panig, ang isang tao ay maaaring makaranas ng mataas na euphoric na estado at sa kabilang banda, siya ay labis na malungkot. Ngunit ang mga pagbabagong ito ay hindi masigla, sa halip ito ay nangyayari ng ilang beses sa isang taon. Dalawa. Isang pangunahing depressive disorder kung saan nananatili ang kalungkutan sa mahabang panahon. Tatlo. Mga karamdaman sa personalidad kung saan nangyayari ang mabilis na pagbabago sa mood para sa mas maiikling pagitan ng oras. Apat. Maaaring may iba pang mga dahilan kung saan nangyayari ang mga mood disorder tulad ng mga pagbabago sa hormonal balance, indulging sa substance abuse, stress factor, isang makabuluhang pagkakaiba sa buhay, mga pagbabago sa dieta, pagkakaiba-iba sa mga pattern ng pagtulog at mga side effect ng gamot. Mga senyales at sintomas. Ang mood swings mismo ay sintomas ng ilang kondisyon sa kalusugan ng isip. Ang mood swings ay hindi ganoong sintomas, ngunit dapat isaingat na ito ay napakamakatwirang makaranas ng mood swings minsan habang lahat tayo ay dumaraan sa iba't ibang yugto ng buhay at ang mga emosyon ay nagbabago rin. Ngunit kapag ang buhay ay nasira dahil sa pagtaas ng kalubhaan ng mood swings, pagkatapos ay konsultasyon sa iyong medikal na propesyonal sa kalusugan ay inirerekomenda. Paggamot ng mood swings. Dapat kumonsulta sa isang homeopathic na doktor kung sakaling ang isang tao ay makaranas ng mood swings ng mas madalas. Minsan, ang gamot ay ibinibigay sa mga kapag ang socio-occupational functioning ng isang individual ay nagiging hadlang. Ang isa ay maaaring gumamit ng mga tiyak na paraan upang harapin ang kanilang mga pagbabago sa mood tulad ng pagbuo ng isang schedule na may kaugnayan sa pagkain at pagtulog, regular na ehersisyo, mga diskarte sa pagpapahinga tulad ng malalim na paghinga at pagmumuni-muni, pakikipag-usap sa mga tao tungkol sa mga salungatan upang malutas ang mga ito.
Maliban sa homeopathy na ito ay nag-aalok ng malaking tulong sa paggamot sa mood swings na kinakaharap ng isang tao. Ang isang bilang ng mga homeopathic na remedyo ay maaaring makatulong sa paggamot sa ugat na sanhi ng mood swings sa pamamagitan ng pagpapanumbalik ng hormonal balance sa katawan. Ang komposisyon ng homeopathic na dosis ay nag-iiba-iba sa bawat tao, kaya hindi dapat subukan ang gamot sa sarili. Diagnosis ng mood swings. Ang pagsusuri sa katayuan ng pag-iisip ay ginagawa upang matiyak na ang tao ay nagdurusa mula sa isang kondisyon sa kalusugan ng isip. Ang tao ay itinuturing na nagdurusa sa anumang kondisyon sa kalusugan ng isip kung ito ay nakakaapekto sa socio-occupational na paggana ng isang individual. Dieta. Mayroong mga partikular na produkto ng pagkain na dapat iwasan sa mood swing, ngunit dapat panatilihin ng isa ang isang talaan ng mga nagpapalitaw na sangkap ng pagkain na humahantong sa pagtaas ng paglitaw ng mga pagbabago sa mood at sa makatuwid ay dapat na iwasan. Gayun din, inirerekomenda na kumain ng tama, kunin ang lahat ng mga pagkain sa isang araw upang mapanatili kang malusog. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.